Okay, mga kamukil, magandang hapon, no? So, galing tayo sa Panabo Project, kalahating araw. Ngayon kalahating araw hapon kasi magsasahod tayo dito mga kamukil. Dito na naman tayo sa Catalunan Project. So, yung trabaho namin dito mga kamukil, nasa ceiling na kami. Na interior na tayo. Yan. So, kung nakikita natin mga kamukil, ito na yung mga PVC, no? UPVC panel, UPVC ceiling panel yung gamit natin dito. Iba po yung PVC ceiling panel at saka UPVC. Mas matibay po itong UPVC mga kamukil, na tinatawag. Yung PVC talaga, madaling mag-crack yun at saka mapupunit ka agad yun. Maliban dito sa UPVC, mas matibay ito. So ito, marami tayong UPVC na nabili dito. So ito po yung magagamit lahat dito. Yan. Dito sa kwarto na to mga kamukil, ito yung unang na-installan. Ano? Ito na siya. So may G-molding tayo o G-clip na ginagamit dito mga kamukil sa bawat edge niya. Ayan. Sa mga kantuhan niya, pinakawuling niya. Palibot po yan. So may mabibiling ano dito. External G-clip, no? Yan, meron tayong mabibili kaso naubusan. Kaya diniskarte na lang natin na gagamit tayo ng G-clip. Yan, no? Sa gilid na yan. So meron nag-i-install dito mga kamukil. O yung kapatid ko. O, tinuruan ko lang siya nito kung paano mag-install. So ngayon nakuha niya kaagad. Yan, no? So meron tayo dito, no? Kung paano namin to ini-install. Lahat ng mga kwarto mga kamukil, lahat ng mga rooms ay kung napapansin nyo yung ating UPVC ceiling panel. Ano lang yung design dito. Magandang tingnan na parang native house lang siya. Titingnan natin. So yung ipapartner natin dito, kailangan may white tayo sa flooring, yung tiles natin, pati mga wall natin. So plain lang to lahat mga kamukil, ha. Magkakaroon tayo ng design dito sa may sala at saka dito sa may kusina. Yung kusina mga kamukil, naumpisa na namin ginawan yung design sa idol niya naka-assign dyan. So puntahan natin yan mamaya. So nandito mga kamukil yung ating pag-i-installa. Nag-iumpisa na sila dito mga kamukil. Oh. Napapansin nyo sa bawat gilid ng ating metal paring, yung mga runner natin na metal paring sa wuling, dyan nakadikit yung ating G-clip, no? O G-molding. Ayan. Tapos, magkabilaan yan mga kamukil. Dapat sa pag-i-install nito, mauuna talaga itong G-clip. Kapag G-clip yung gagamitin nyo. Pero kapag external mga kamukil yung magagamit natin dyan, external G-clip, pang external talaga siya, pwedeng diretso kabit na lang kayo ng PVC, tapos isasalpak na lang kasi yon kapag external yung mabili natin. Ito kasi G-clip lang talaga eh. So kailangan maidikit natin muna siya, mailagay muna natin una dahil dyan natin ipapasok yung dulo ng ating UPVC. Ayan. Tapos every layer o every lagay natin itong UPVC natin, kailangan susukatin natin yung sukat niya, no? Para hindi magkamali. Ayan, tabas, tapos kabit, tabas, tapos kabit. Ano?
Oh, hindi po pwedeng lahatin natin sa pagcutting, no? Isang size. Baka kasi hindi aabot yung iba. Kasi alam naman natin mga kamukil, yung wall natin. Pero itong trabaho namin mga kamukil, talagang eskwalado to, no? Pati yung pagpa-plastering. Yan. Ayan, pasok natin una dyan sa G-clip. Tapos, dun sa kabila. Yan, ganito lang kasimple. Tapos, pasok siya doon. Balik sa boy. Basta magsukat mo, inatag itinod ng steel tip. Na, tapos, pasok. Female at saka male, male at saka female kasi yan mga kamukil. O, napakadaling i-install lang nitong PVC, UPVC, no? Ceiling panel. Yan, tapos yung drill bit natin, na-stopper na. Oy, butangan yung stopper. Yan. Merong stopper talaga mga kamukil, ha? Kasi sa sobrang diin natin, hindi natin maiwasan na madritso yung ano. So may video naman ako niyan mga kamukil kung paano magiging safety at hindi maging damage yung ating UPVC. Pati yung pagre-rivets boy, sure bull boy. Eh pagkabungi sa kilid ana boy, wa na kita. Nahinay lang yun. Ayan. So yan ngayon mga kamukil, yung target nila, papunta yan dito. Yan, papunta dito. Matatapos siguro nila to. O may lakad kasi kami ngayon mga kamukil. Kaya siguro makalahati ito, okay na, box na. So dito tayo sa kusina mga kamukil. So ito na yung ganap dito sa kusina, oh. Ayan oh. Ito, UPVC dun sa kabila. Dito sa na side, UPVC lahat yung ginamit natin. Dito mga kamukil, metal to, spandrel to mga kamukil, ha. Yung gamit natin dito na wood grain din yung design natin. So may moldings din to na nilalagay namin. Metal din yan, ayan oh. Okay, kung napapansin nyo. Ayan. Pero kung napapansin nyo mga kamukil, dito, nauuna yung ano natin, nauuna yung wala na tayong kinabit na moldings dito sa bawat kantuhan o sa bawat gilid niya. Kasi magkakaroon tayo ng design dito, magkakaroon tayo ng box dito. Ayan. Tube light, meron tayo dito, tapos may disenyo pa sa gitna nitong ating ceiling fan na malaki. Ayan, oh. Nasa 42 cm. Yung 42 inches yung ano nito, yung sabad. Oh, mga kamukil, no? While dito sa pinakakusina mga kamukil, ito, yan si Idol. Ito yung trabaho na Idol ngayon, no? Yan yung binanata ni Idol. Paggagawa na ng design dito sa kusina. Yan. So, spandrel to mga kamukil, metal. Oh. Nagiging metal tayo dito kasi yun nga, bago-bago yung plano. Ito sana itong 2 meters, ito kasi mga kamukil, ayan, hanggang dito lang, di ba? So itong 2 meters na to, dito sana to malalagay sa wall na to. Yan, kasi lahat naka-details dito sa unang plano is wall. Ngayon, nagsimula ng ongoing na yung aming construction, nakikita na may-ari na sagad na lang lahat. Saka question niya sa akin kung kakasya ba yung budget kung i-concrete dito. So, sabi ko, pasok pa naman yan sir, pagka ganyan pa yung natitira mong budget. So nagiging konkreto na. Ngayon, ang nangyayari, wala kami mapaglagyan nito. Kaya, hinanapan ko siya ng paraan kung saan siya malagay. So, Sa init na pangamba nyo mga kamukil, walang problema kasi napakataas nito sa part dito. Ayan o. Lampas 120 tayo dito mga kamukil, yung ating king post na ginawa dito. Kaya malayong malayo yung bubong dito. Tsaka may foil pa tayong nilalatag sa taas. Ito na yung forma niya. So mula doon, kakaroon din tayo ng kublite papunta dito. Yan, paikot yan. Kublite yan kasi dito malalagay yung dining nila. O yan, si Idol. Dol, shout out Dol!
Mga taga-kasino.
La. Oh, may lakad kami ngayon mga kamukil. Pupunta kaming Gubjin, no? O, bukas kasi may schedule din ako ng bahay ng kapatid ko doon. O kailangan maumpisahan 'yon. Sa pag ano? Sa pag nabutangan ay mo kandol?
Ha? Ulahin na nato. Para maisa tanan.
Dito? Katong kuan ni butang dol.
Asa?
Tawag gani.
Ang taas?
G-molding ba? So ayan ang mga kamukil. Pinapalagyan natin ng G-molding, no, sa pinakataas para ipapasok na lang natin yung ating ilalagay natin dyan o isa-siding. So maganda sana dyan mga kamukil yung external, no? Kaso lang wala tayong na bili na external. Kaya ito, G-molding gamit natin. Maganda din naman ito mga kamukil. Subok ko na rin to. O, lahat kasi ng mga ganito, nadaanan ko na to. Kaya halos-halos alam ko na yung pasikot-sikot pagdating ng mga ganitong klaseng trabaho mga kamukil. O, pagdating dito sa pinaka-flooring niya, ilalagay natin dyan yun ng angle molding. No? Yung ganito yung forma. Ito yung isasaklap natin. Right? Right. Ayan na siya mga kamukil. Oh, nasimulan na natin yung paggawa ng design dito. By Monday, kasi bukas linggo walang trabaho. Oh, patuloy na yan dito. Yan pa yung ating ceiling fan na nakaabang dito, nakaprepare na. No? O, pagkakabit na lang ng dyan. Naka-splice na yan, pagkakabit na lang ng sabad niya. No? O, sa susunod na linggo yung target ko, kailangan matapos lahat sa pag-ceiling. Susunod na linggo. O, di bali yung design, no? O, sa design, may isa tayong i-assign dyan na tao. Right? Tapos by Monday, papupuntahin ko na si Master Buhit dito para sa pagduruping dito. Ayan, hindi ko na masikaso ito mga kamukil. O, tanging maano ko na lang dito yung plano tsaka pagmamanage. O, hindi ko na maasikaso talaga yung trabaho dahil marami na naman tayong project. Ayan. Kaya Master Buhit ni maka-assign dito. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.